Dolly and Friends.
Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no, nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Oh, si Dolly ay nasa isang kakaibang lugar. Saan kaya siya? Sino yung tumatawa sa dilim? Sino yung umuungol sa malapit? Oh no! Isa itong totoong multo. Hindi! Si Tommy lang pala na nagbihis na multo para takutin si Dolly. Pilyong Tommy! <laughs> Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Johnny na pulis nagpapatrolya malapit sa elevator.
May gagawin sina Dolly, Panda at Tommy. Oh! Isa itong totoong multo. Dalawang multo. Oh no! Tatlong multo! Natatakot si Johnny. Yay! Bumukas ang ilaw! Nakita mo ba ang tatlong multo? Hindi, Johnny! Oh, anong nasa sahig? Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Sinabi ni Thorny kay Dolly at Panda ang isang nakakatakot na kwento. Mukhang gusto din silang takutin ni Tommy. Ano iyon? Isang multo? Hindi nga! Si Dolly ito na nagbabalat kayo. Huwag takutin ang sinuman at hindi ka matatakot. Hehe! Naglalakad sina Dolly at Panda pauwi sa gabi. Oh, anong ungol yan? Isang multo!
Hindi nga, gusto tayong takutin ni Tommy. Oh, anong tawa yan? Yan ay isang totoong multo. Hindi nga. Kaya lang, ang mangkukulam din gustong maglaro ng kalokohan. Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi. Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan. Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin.
Hi. Hey. Hi.
Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito?
Hey.
Isang mahiwagang tungkod?
Hey. Hey.
Oh no! Ano ang gagawin natin? Nandito ako mga kaibigan! Huwag matakot!
Hey.
Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping.
Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Dolly at Tommy ay nanonood ng T V. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda. Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa. Ay, si Johnny lang pala. Ngayon, makakapanood siya ng T V mag-isa. Kumakain ng popcorn si Johnny habang nanonood ng T V. Parang binabalak ng mga babae na takutin si Johnny. Oh no! Isang multo! At isa pa! Oh, ang mga babae lang pala.
Sa tingin ko ay multo. Tinakot mo ang lahat, Tommy. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata! Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka. Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon. Magaling mga kaibigan! Nagdedekorasyon si tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto.
Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh. Oh no, heto na naman ang kalansay na iyon. Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat, multo yan! Anong nangyayari dito? Huh, nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si tatay. Punta tayo kay tatay, dali! Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan!
Hmm.
Nakakita sina Dolly at Tommy ng kakaibang kahon sa tabing dagat at inuwi nila ito.
Hmm. Hello? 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 Hmm. Hello? Hello?
Ang kahon ay may kakaibang tunog. Parang may laman. Yan ay... Oh no! Yan ay isang nakakatakot na kalansay!
Oh.
Huwag, Tommy! Paparating ito sa'yo! Takbo para sa buhay mo! Haha! Takot ang kalansay sa flashlight! Binalik ng mga kaibigang hayop ang kahon. Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Hmm, walang tao dito.
Hmm? Hmm.
Yay! Bumukas ang mga ilaw!
Huh? Hmm?
Walang dapat ikatakot. Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala. Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh.
Phew! Lumipad ito palabas. Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake, pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni Nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan! Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si Nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata. Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
How?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog.